Good morning guys. Good morning, good morning, good morning. Punta tayo, maghatid tayo sa school ni Arin. And then, huh? It's okay, let's go na. Oh, ayo ayo. Diyan kami. Mm. Mm. At saka, maliwanag na yung daanan natin guys kasi pinutol ng China po sa mami. Pati. Um, mm, putol ako si Arin. Ay, katabian ni Arin. Uy, putol na lang tayo. Yung ano ng maisan, ayan. Tangkay ng mais pinutol ng kapatid ng biyenan kong babae. So siguro yung maliliit magagamit ko pa naman to. Pero ito naman talaga yung number one naman talaga. Ito naman talaga yung pinaka dapat natin kunin. So kukunin natin to, itatabi natin to kasi magagamit ko talaga yan. Uy. Para pag winter, hindi tayo masyadong malamigan. Sa kabila, sa kabila din pinutol na rin nila. Oh. Akala ko di nila puputulin pero binigay pala, tama pala ang hinala ko na bibigay nila sa iba. Kasi yung nagmay-may-ari dito na sa, sa side na to, wala namang alagang baka or kalabaw. Kaya bibigay nila. Si R J, hinabilan ko muna saglit kay ante. Saglit lang naman. Maliwanag. Ang saya ko kasi maliwanag na yung daanan natin. Oh, oh. Diba? Napakala. Ah. At saka pagkagabi, medyo malamig na. Nagsisimula ng malamig. Kaya, excited much. Kasi magiging malinis naman yung ating kapaligiran eh, no? <laughs> Naligo na rin ako. Naligo na kami si Ayman. Naligo kanina. And then si, si Ayman kanina pa umalis sa school. Di pa nga ako nakasuklay. Oh. Hatid ko muna to si R J, si Arin. Si Arin din naligo. Si R J na lang yung hindi pa naligo. Mamaya ko na siya liliguin kapag ka patulog na siya. Nakasibilyan lang si Arin kasi yung ano niya, nadumihan yung short pa niya. Yung dress niya para sa school ba. Pants. Ito, ang ganda ng tubig dito. Eh, mag, maglaba kaya ako dito mamaya. Ayan o, ang ganda ng tubig, buyag-buyag. Walang tubig sa amin, guys. Hindi sa walang tubig, nasira yung motor ng tubig namin. Kaya imbes na maglaba ako, dapat habang nagluluto ako kanina, pinapaikot ko na yung aking mga labahin. Pero wala tayong tubig.
Kakarating lang din pala ng klase ni Arin. Late din pala. <laughs> Ayan po, good morning. Nagluto ulit ako ng tinapay. Ito lang yung meron kami at saka first time ko, first time ko nanghingi sa sa ano sa tawag dito ay sa pamangkin na asawa ko ng gulay, ng patatas. Kasi naubusan talaga kami. Di ko alam kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin dumating yung sahod ko. Kaya wala talaga akong maluto, guys. Ayan. Patatas. Hmm. Ginanyan ko yung dinurog-durog ko yan kasi lalagyan ko pa yan ng ano yung radi, yung dry radish ba. Pero yung baon ni Ayman, ito lang. Hindi ko nalalagyan yung eh, kukuhanan ko muna si Ayman bago ko siya lagyan ng dry radish. Kasi yung dry radish maas maasim and then medyo hindi gusto ni Ayman yun. Kaya kukunan ko muna siya saka ko lalagyan ng ang tawag dito ng ano nga ulit eh yung kinato yung radish. Kasi yung tinapay. Okay lang yung ganito siya oh. Mm. Mas masarap yan kasi lutong-luto talaga sa loob. Ayan. Nakadalawa na ako. Tapos yung may natira pang dalawa. Konti lang, nag nagluto lang talaga ako para sa pambaon ni na Ayman. Kasi kung ito daw yung babaunin niya, mas madali daw siya, mas madali daw kainin. Kasi nga, kunwari ganito nga, lalagyan nila ng gulay sa, sa ano, tapos papagulungin lang nila to, tapos papakin na nila parang burger style ba? Ang ganun ba? Tapos yung aring ko andito naman, nauna na siyang kumain. Hi guys! Yung ulam namin kagabi ito yan.
Thank you, Tita.
Mm. Mm. Thank you, tita. Thank you, mommy.
Thank you, Mommy.
Yes. Yung ulam namin kagabi, kalabasa. Kalabasa, tapos nanguha ako ng mustard sa nag ano nag mustard sa mustard ano yun, gulay. Ayan. Hinaluan ko ng konti kaya konti lang yung may gulay-gulay oh yan. Pero pure kalabasa yan. Mm, may natira pa tayong kalabasa, ayan. And then ito yung tira to ng biyanan ko. Ilagay ko dito, initin ko na lang mamaya. Diba? So yun lang. Nag-expect talaga ako kahapon ay na darating. So ayan, ginawa ko na isa. So isa na lang yung natira. Ginanyan ko siya para si, di siya dumikit sa kaldero, ha? Ay, para di siya dumikit dito ba? Ayan. So, antay na lang natin yan na ma...
Maluto tapos maglagay na tayo ng gulay. Tapos, tapos na ako. Magluto na ulit ako ng kanin. So, mabilis tayo today. Tatlo. Nakailang ano lang ako. Naka-anim lang. Sinadya ko talaga itong konti kasi para lang talaga sa mga bata. At saka yung harina natin baka pag maubos, eh, wala na tayong ano. Yan na lang yung harina natin, guys. Ayan, oh. Ito do budget talaga ako eh. Hindi ko in-expect na hindi parang, hindi ko alam talaga kung ano talaga nangyari sa sahod ko, no. Ayan. Tatlo. Kaya man tatlo daw yung dadalhin niya. Siguro kahit dalawa or kainin niya na lang tong isa, yung dalawa, yung tong dalawa. Then kainin niya tong isa, tapos yung kay Ari naman isa or dalawa yung dadalhin niya sa school. Ito at saka ito. And then sa akin wala. <laughs> O, diba? So okay lang. Uh, mamaya po ulit. Ay, pasensya na kayo sa mga, yun, mga harina na nalalaglag. May ako na yan linisin, okay lang yan. Tapos yung sabaw ng ano, yung sabaw ng gulay, patatas, nalalaglag din siya. Nagmamadali na rin kasi ako. So okay lang yun, huwag yung pansinin, mamaya malilinisan din naman yan. Uh, mamaya ulit guys. Tignan niyo po, ang cute-cute. So ayun na, nilagay ko na yung talbos ng kalabasa. Nakaluto na tayo ng isang tinapay. And then, isa pa yan. Yan. Hmm. Mamaya po ulit. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang gabi. Gabi na dito. Ayan o. Oh. Mm. Diba? Ayan na, tignan nyo. Maliwanag na yung daan natin. Makikita na yung kabahayan. Tapos, ayan. Ang saya ko kasi, akala ko talaga hindi ito maglalabas yung bulaklak niya, no? Ayan na, oh. Oh, diba? So, ang saya ko sobra. Tapos, yung sa side natin, tignan niya. Kita na yung bahay doon, no? Oh. Kung dati di yan nakikita, ngayon kita na. So, mag-a-ask ako kung kailangan ba, kung gagamitin ba nila yan. Dahil kung hindi, kukunin ko yan. Kasi yung importante lang dito sa kanila, kinukuha lang nila yung pinakadulo kasi pinapakain nila sa baka nila or, or kalabaw ba. Kaya yan. Yun dito naman, malapit na tong magiging malaya. Kaya ako na rin mag-harvest dito. Okay lang sa akin. Yan ang tignan niya. Nasira na naman yung motor namin. First time to simula yung umalis yung asawa ko nasira. Ngayon pa nasira. Tsaka kung kailan pa gabi, saka pa nasira.
Ayan. Yung dito siguro walang kukuha. Dito di siguro nila to kukunin to. Ewan ko lang. Kasi wala, hindi inayaan lang nila. Oh. Pero baka ibibigay nila to sa iba. At saka tama lang na hinarbis ko yung kalabasa ko. Ayan. Kasi wala na, kinain na ng kambing. Tapos, hindi ko in-expect na kukunin pala. May kukuha pala dito sa tangkay ng mais. Kasi tingnan yung doon, dulo doon. Oh. Maliwanag na. Yung dito na lang na side dito ang hindi naputol. So nagtanong ako sa kapitbahay kina ate kung sino yung pumutol, kumuha. Yung kapatid doon ng biyanan ko. So okay lang. Kasi ang importante naman sa akin is yung baw, ang yung baba ng tangkay ng mais. Like yung ganito. Yan. Ito lang naman yung importante sa akin. Yung dulo naman kasi, importante sa kanila. Yan sa akin naman yung pinakabawa. Hmm, diba? Naririnig niyo ano, talagang village na village yung lugar namin. Tsaka paulan na naman, oh. Hmm. Buti na lang kaninang tanghali, naka, nakaigib na ako sa tangke. Nakaigib na ako sa tangke ng tubig. Parang nalagyan ko na ng tubig yung tangke, basta pa nasira talaga ngayon. So, alhamdulillah, hindi na ako na mahirapan. Kasi dahil importante talaga yung sa tangke. Pag yung sa inumin naman, may mineral naman, inumin gamitin ko na muna yun. Sa Eman, tapos na sa kanyang homework. Yung isa naman. Hi guys.
Hi guys.
Oh, sito sito homework like. Hmm. Hanggang dito na lang guys, bukas po ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat and please don't skip the ads po. Maraming maraming salamat po. Nakikiusap po ako na sana wag po kayong mag-skip. Dahil yun na lang po yung inaasahan ko na makasahod ako this month para sa pang ano namin dito. Siyempre, pang konsumo namin nila, alam niyo na. <laughs> Kaya nakikiusap po ako na sana wag niyo pong skip. Maraming salamat po guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Good night everyone. Thank you so much. Bye-bye. Hmm.